Ayan. Sige, sige. Ayan, mga ka-junk, buena mano. Buena mano ang ikot natin. Napakadaming kalakal. Ayan, bossing, yung mga tambre, oh, steel matting. Yung mga sako-sako, mga plastic. Ayan.
Ang mahal pala siya,
Diba?
yung tubo. Yung manipis yun, 1-2.
Ayan, mga ka-junk. Ito, bossing. Ito.
160.
Boss.
Ha? 160.
Ito, hindi na to kailangan. Ayan, hindi mo na yan, yan. Ayan, ayan.
Hindi, hindi kasama.
O, ito na. O, ayan. Oh, sumobra. Dali, dali, sumobra.
Itong kahoy, kailangan mo ba to?
Ha?
Kailangan mo ba to?
Wala na, na,
Ito na muna, 16.8 o 16.7.
Dalawang plywood na kinuha ko. Para kasi matagal.
Saan ako nag-iikot, bossing? Sa Brokto. Ayan.
Meron pa sa bubong yan.
Oh, oh, sige, sige.
Saka tatanggalin.
Sige, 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 sige. Oh. Ayan, mga ka-junk, yung suki natin. Napakadaming yero. Ayan, buena mano sa bagong taon.
Hindi ko pa ipapahid yun.
Oo.
Tapos yung loob.
Oo, hindi naman ako naikot.
Ako dun.
Hindi naman kasi ako naikot yan.
Pati doon sa
Oo, pero kilala ko dito sa may section 13. Ayan. Kasi hindi ako nag-iikot dito. Hindi ako nag-iikot dito.
Saan banda ka ba? Dito dito.
Eh, sa may sagingan, yung bakanting lote doon. Oo, oo. Doon sa may bakanting lote doon, may sagingan doon, malapit sa may church ng Born Again, alam mo yon? Ayun, doon.
Dito ako naggawi.
Ah, wala, hindi dyan. Kasi hindi naman talaga ako kilala dyan. Oo, ayan. Ah, dyan, nagre-renovate si Bossing. Ito. <laughs> Kinukuha yung yero sa taas. Ah, papalit siya ng bubong. Ayan. Ah, bago na yung bubong ni Bossing. Ang ganda na ng bubong mo na. Saan ka kumuha ng yero? Sa unang ganyan? Sa Santiago?
Dito lang.
Oo. Kay Recor? Hmm. Ah, makapal naman din eh. Makapal, no? Makapal ang gauge. Oo.
No, makapal ang presyo.
Okay po. Tama na, tama ka, Bossing. Dito ka, dito ka. Iwas ka dyan. Makapal din ang presyo. <laughs> Pero matagal, ayan, matagal naman yan. Mayroon kasi manipis niyan eh. Yung ano, yung mga ilang buwan lang, butas na. Oh.
Ang grabe ng yero talaga.
Kaya?
Hanggang doon yan? Hanggang dulo yan doon? Oh, pakuryente ka, bossing. Ay, may ano, may live wire ata yan. Uy. <laughs> Ala, sige. Yan mga kadyang, yung mga nakuha natin mga yero ngayon. Napakadami ng yero natin sa suki natin. Ayan. <laughs> May mga alambre tayo. Ayan. Mga steel matting. Ito, yero. Punong-puno tayo. Babalik pa tayo dun. Marami pa tayong babalikan dun. Ayan. <laughs> Sinurpresa tayo. Ayan. Uwi na mano sa bagong taon. Ayan, yung mga nakuha natin ngayon. Ayan, mga kadyang. Haba ng mga yero. Grabe mga yero, haba. Ayan, mga kadyang. Let's go. Ayan, mga kadyang. Kamada natin dito sa service natin. <laughs> Wala tayo mapaglagyan, eh, mahaba yung ano, yero. Ayan, dito natin ilagay. Ayan. Ito pa mga kadyang. Haba ng yero, lagpas sa service natin. Titiklopin natin yan. Ayan. Haba. Ito pa. Tayo ito mga yero. Ito pa. Babalik pa tayo. Marami pa doon. Ayan, let's go mga kadyang. Ayun, nasa mo bossing. Ito, napakadaming bote mga kadyang. Mga plastic, sari-sari, may bakal. Ito, may mga alambre pa tayo. May alambre. 1.5, mga karton. Marami. Mga kalakal si Bossing. Nag-pull out ng bagong taon. Ayan. Ayan mga kadyang. Ito mga bakal naman. Ayan, may mga yero pa. May labas pa si Bossing sa loob. Marami kasi nag-renovate siya ng bahay. Palit siya ng ano, yero. Ito, mga 0.5. Ito pa, mga yero.
Oh, deliver mo ata to. May deliver ka ba? Ay, may ano, mga block. Tayo ata yan.
Ay, ilang year na yung tay?
Kaya, andito na oh.
Ito yung mga try mo.
Dumating. Dumating na mga yero. Ito naman ang timbang ng bakal ah. 1.5. Oh, bigyan na sa atin ni Busing itong mga, oo, mga tira-tira.
Mano ka sa akin ngayon, malinis eh.
Ayan.
Yung ano nga din yung ganyan, kuya, hindi ba natatanso yan, kuya?
Mabait nating suki. Ah, alin?
Yung ganyan?
Wala. Walang laman yan, Busing. Ah, madam. Sa ano yung telepono yan?
Ay, wala talaga.
Ang tanso niyan may halong asero. Oh, may halong asero kaya hindi nakukuha. Ayan. Thank you very much, Busing, ha. Ayan, bago pang bagong taon, oh. Ayan, thank you. <laughs> Ay, yung mga Wilkins pala. Parang wala akong nakitang Wilkins, ah.
Wala akong ano. Wala na makita ako ngayon.
<laughs> Wala katang nakolekta kayo. <laughs> Sige, sige.
Yun, nakaraan, dami.
Ah, nakaraan dami, oh. Ah. Di bale, sige. Susunod naman, susunod. Doon tayo babawi. Kaya mga kadyang, napakadami nating nakuha ng mga alambre. Ayan, mga kulungan ng mga manok. Mga ibon, mga kalapati, pwede dito. <laughs> Ayan, mga steel matting. Ayan, marami tayong nakuha dyan. Mga may karaton tayo dyan, mga plastic. Ayan, may yero pa, oh. Meron pang nakuha tayong yero. Ayan, mga bakal <laughs> sa loob. Mga kadyang. Dalawang balik tayo. <laughs> Mga nakuha natin. Isang suki lang natin ito mga kadyang. Buhay naman ano ngayong ano, bagong unang ikot natin sa bagong taon. Marami pang nag-aantay sa atin. <laughs> Ayan, antay-antay lang mga suki dyan. Talagang hindi natin kaya. Napakadami yung mga natin, kalakal. Ayan, ayan, ayan. So, mga natin, mga yero. Ayan, hanggang dito na lang mga kadyang. Ayan. Dalawang ano na tayo, balik na tayo. <laughs> Ayan, mga ka-junk. Hanggang dito na lang. Ayan, bye-bye na.
Thank you for watching mga ka-junk.
Let's go.
Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.